So, what's up mga kabendo? I-share ko lang tong setup ko na ginawa using Mikrotik switch hub. So, hindi siya smart switch hub. Regular switch hub lang siya. Router. So, to be specific, Ruijie E300 na router. Then, ayan, 5v5. And ayan yung system pala na ginagamit ko ngayon or tinetesting is Kitifi. Then, ayan yung mga sub vendo modules niya. So, yung ginawa kong setup, buksan natin si Mikrotik. Ayun niya, wait lang. So, ayan, nabuksan natin yung Mikrotik. Yung setup niya is naka VLAN interface siya. Ayan. Then, lahat sila, lumalabas sila sa bridge ng hotspot, yung mga VLAN. And then, even tong Ether 10 PPPoE interface. Ayan. Lumalabas rin siya sa Ether 10. So, lahat sila sa Ether 10 lumalabas. Hotspot and PPPoE. So, yun. Yung setup nito, yung default na lumalabas sa network, ayan, andun yung Mikrotik, ayan yung Ryzen 7 server. Ayan, mula doon sa Ether 10, binaba ko siya dito sa unmanaged switch. So, regular switch lang yan. Sa port 1. Then, port 2, pumasok itong isang sub-vendo board. Then, yung kulay black na yan is, ayun, pumasok naman siya sa 5v5. So, siya yung naging uplink sa LAN 1. Then, LAN 2 is alam ko is ginawa ko siyang ano rin, local or Vendo hotspot network. And then, yung LAN 3 is VLAN 11, LAN 4 is VLAN 12. So, tingnan natin yung configuration. Ayun. Ito dito, 5v5. Advanced WLAN.
Ayan. Makikita nyo yung default niya, yung pumapasok is yung Vendo network. Nakatag siya sa, ayan, LAN 2 SSID 5G, tsaka SSID, nakapangalan naman yan. And then VLAN 11 sa LAN 3, si VLAN 12 sa LAN 4, tsaka SSID 4, tsaka 8. Si PPPoE, ayan, lalabas siya sa SSID 1, tsaka 5. So, yun yung mga default na SSID. So, hindi siya lalabas sa LAN. So, i-test natin. Sa isang cellphone. Lang. So, ayan. Connect muna tayo sa PPPoE natin. Ayan, PPPoE 2.4, tsaka PPPoE 5G. Sa 5G tayo. Yun, as you can see, connected. And then sa ating hotspot or yan dito. Ayan, may nag-connect na isang PPPoE account. Ayan. Under PPPP. Ayan, may nag-enable na isa. So, speed test, 50 Mbps yung profile nito. Speed test natin. Tools. Speed test. Go. Go. Ayan, 50. Ayan. So, nagre-respond siya. Yan yung PPPoE sa kanyang SSID. SSID 1 and 5. So, yan yung mga default na 2.4 tsaka 5 GHz.
Kaya siya doon sa bubong, no?
Ayan, okay. Okay yung PPPoE, tumagos. Ngayon, mag-connect na naman tayo dun sa unmanaged switch or yung default na router. So, wala siyang VLAN capability. Ito, si Kitifi test. Ayan. So, ayan. You can see, nag-open yung portal and then default IP na 10.0.0.1. Then kapag nag-insert coin ako dito, tatlo sila. Yung dalawa is naka 10 network. Yung isa is nasa VLAN 11. So insert coin. Kita nyo, dalawa, si Der. Ayun, umilaw. Cancel. Then si, yan yung court. Yun. So umilaw. So yung isa hindi lumilitaw dahil nasa ibang VLAN siya. Naka-auto select na rin yan. So yan, lipat naman tayo dun sa network na binobroadcast nito na default. So yun yung, ayan, VLAN 10. So sa 5, 4, 2.4 na lang tayo. Yan, again, nag-open and then, ayan, 10 network ulit. Insert coin. Ayun. Cancel. Insert coin. Yun. Cancel. Ngayon, pasok naman tayo sa VLAN 11. So, sa isang ano pa rin yan, sa isang 5v5. So, pwede kang mag-multiple remote or sub-vendo sa isang 5v5. So, pinapakita ko lang kung ano yung possible gawin sa setup natin. VLAN 11. Yan, connected, and then tingnan yung IP is 11. And then, nag-insert coin ako. Ayun, umilaw naman yung isa. And then, hindi siya pumili or namili ng sub-vendo dahil naka-auto select siya under VLAN 11. Cancel. Movies. So, hindi lilitaw kung walang naka-download or wala siyang time. Again, try natin VLAN 12 naman. So, both 2.4 tsaka 5 GHz gumagana yan. So, sa VLAN 12 tayo. Makita nyo, yan, 12 network naman siya. So, try natin bumili ng voucher. Open browser natin, yan. Continue by browser. Yun. So, buy voucher tayo. 12 network tayo. Yan, tingnan natin. So, yung mobile number. Paste. 1 hour, 5 pesos. For demo lang. Payment natin is GCash. Proceed.
Open GCash. Yan. Biometrics. Post lang natin. So, yan. So, 5 pesos. Pay. Proceed. Yan. So, use connect now natin.
Yes.
So, yan. May 1 hour na tayo. And then, within VLAN 12,
Papa,
check natin movies. Yan, lumitaw yung mga movies dahil may time na. Yan, loading lang siya. Pero yan, working na yan. Close. Try na naman natin lumipat ng default VLAN. VLAN 10. May time pa rin. Ito. So, ito, Kitifi test, yun yung router natin na walang VLAN. Yan. Open natin ulit, refresh.
2, 2, 2, 2, 2,
Ayun. 10 network tayo pero may time pa rin.
2, 2, 2, 5.
Okay. Nag-post lang siya. Resume natin. Ayan. Okay. So, lipat ulit tayo dun sa VLAN 10 sa 5v5. So, sa ano tayo? Sige, 5G. Kasi kanina, ayan, VLAN 10 5G. Ayun. Open. Tingnan natin ang portal. Refresh. Home. Ayan. Resume natin. Ayan. So, yun. Nasa VLAN 10 tayo ng 5v5. May time pa rin. Lipat tayo. VLAN 11 ng 5v5. So, 5 GHz tayo. Ayun. Ayan. Meron rin siya. Tingnan na natin yung auto-resume siya. Kasi wala naman akong post time. Pero yun. Ayan. 5v5.
5B5 VLAN 11. Lipat ulit tayo. Last 5B5 VLAN 12 yung kanina. Ito, ayan. Ayan, nag-open. Refresh. Ayun. So, ayan. May time siya and running time siya. And then may expiration siya. So, kahit na ma-post siya is automatic yan. May expired after ng duration kasi wala kaming post sa setup namin. And, ayan, try natin speed test. So, alam ko 5 MB lang yung limit natin per user. Ayan, 5 MB. Kaya yung gamit natin is Kitifi, then Ryzen 7 controller, and RB3011 na Mikrotik. Then yung mga sub vendo kit natin, yung official Kitifi sub vendo. Yan, so 5.5. Then, ayan, sa controller. Ito. Ayan, so online, dalawang vendo, refresh. Then yung kita dashboard. Ayan. Hotspot. Servers. Ayan. So, yan yung ginawang setup. So, bigay na lang yung mga comments nyo, suggestion, paano pa siya ma-improve. So, yan, comment nyo na lang. Thank you.